Good morning guys. Ayan, binigyan na tayo ng bulaklak ni Dolphin, Succulents Dolphin. Look guys, di ba mukha silang dolphin? Ayan, ang ganda-ganda guys. Binigyan na nila ako ng flower. Wow, so cute. Very beautiful. Ayan guys. Ayan ang bulaklak nila. Ayan. Thank you. Binigyan niyo na ako ng flower. Hi guys! Welcome to my channel! Today, nag-harvest tayo ng konting panglagay sa salad yung aking Swiss chard. Ayan guys. Mayaman sa carotene. And celery. Celery, galing po sa tapat ng bahay na tinanim ko. Nakahilera sila doon. And may parsley po tayo. Ayan. Puro panlagay lang sa salad. At meron tayong basil. Ayan, pinitas ko rin si basil. Halos maubos na kasi, wala na. And ito guys, idagdag ko lang sa inyo. Ito ang aking mixed herbs. Mint. Ayan guys. Binababad ko lang sila sa tubig muna. Ayan. Ganyan guys. Ayan. Isi-separate natin siya. Kasi nilagay ko sa sarap. Ayan guys. Ayan. Meron na tayong panlagay sa salad ulit. At saka sa aking juice. Ito na yung juice ko guys. Gumawa na kasi kanina. Ayan. May luya po yan. May mint. Mixed mint and honey. Also, tea. Earl Grey tea ang ginagamit ko po. Ayan. Ito na siya. Ayan guys. Yung luya po, pipiratin natin. Then orange. One orange. Lagi tayong may orange po. Ito siya guys. Ayan yung orange natin. Ayan, dami na ano. Hindi tayo mawawala ng orange. <laughs> May date pa siya. Okay, thanks for watching! Ayan, dyan muna sila. At tayo mag-aayos pa ng tanim at magdidilig. Minsan mainit po, minsan nadadry ang soil nila. Kaya kailangan natin tayan. At malago na po ang aking pechay, chingensai, and coriander again. Okay, see you mamaya.
Hi guys! Welcome to my kitchen! After natin mag-ayos sa labas ng mga halaman, ayan, nagpe-prepare na ako ng pagkain for dinner. At umulan po at very good. So ito yung mga uh, green natin, greens, marami na gagawin natin salad. So ito na yung salmon na sinasabi ko na uulamin. So ayan guys. So magluluto muna tayo today at gagawa tayo ng salad. Ito ay tinatawag na Dream Kitchen. Nabili ko po sa Belluna. Ilalagay lang natin sa oven, sa, sa range, at maluluto na siyang kusa. See you later! Ayan na siya guys. Lutuin natin siya ng five minutes. Okay, see you later. Ayan guys, habang nagluluto tayo sa oven range ng ating salmon and sausages, na-prepare ko na yung salad. Ito yung mga nakuha ko sa aking tanim, yung Swiss chard, celery, and parsley, tsaka basil. Ito, sinamahan lang natin ng lettuce, lettuce, and yan, paprika or bell pepper na yellow and red. Si Lolo kasi hindi siya pwede ng, ng mga celery at mga parsley. Basil ba, okay lang sa kanya, kaya ito lang sa kanya. So, ilalagay natin dito yung fish. Ito yung sa akin, aking, aking pagkain tonight. Ganyan po kalakas kumain ng mga salad. Konti pa nga lang niya, kaya lang okay lang. Kasi kakain tayo ng kanin. Okay. Wait natin ang ating fish. Then, garnish na natin dito. Yep. Ayan guys, luto ng ating salmon. five minutes and then another three minutes para maluto siya lalo. Ayan na guys. Woo! Mainit. So, ilagay na natin siya sa plate. Then, ito na guys. Ayan, luto na ating salmon with sausages. Ang ating salad na may crispy fried onion and pepper. Ayan guys. Ito kay Lolo Beloy. Meron tayong pickles, onion pickles mini. Uh, ayan, rakyo ang tawag niya, rakyo. Ganda, ganun din sa akin. So, ito ang aming food for tonight. So, hinanda ko na yun kay Lolo. Si Bunso kasi may work. So, hindi naman, hindi naman daw siya kakain. Okay. Ayan guys, ganyan ang ginagawa ko every night. Iba-ibang pagkain. Kung anong gusto nila makain. Ako yan. Yan ang pagkain ko for tonight. So, thanks for watching guys. So, ihanda yan. Kakain na tayo. Salamat po sa panonood. Please subscribe to my channel and see you around guys. Have a good night.